Okay guys, welcome back. So ito meron na naman tayong susubukang ayusin, no? Isang TCL. So kararating ko lang dito guys. Pakita ko sa inyo yung sira nito mamaya. Ayan, dito yung saksakan niya. So ito ay siya sinubukan na nung kasama natin, no? Pero hindi niya nahuli yung sira. Tatry lang natin kung meron tayong chamba dito sa TV na to, no? Ito yung pinalitan niya dito guys ay vertical IC. Yan siya guys, oh. Yan yung kanyang pinalitan. So yung dati niyang sira, halos the same lang daw. Hindi rin naman nagbago nung pinalitan niya yung vertical IC, no? So medyo parang mahirap, pero susubukan na lang natin kung kaya natin. Ito ang picture niya guys, oh, tingnan nyo. So parang distortion siya dyan sa vertical, no? Makikita nyo naman yung no signal, pero may guhit-guhit siya. Ayan, no? Para siyang mahirap, no? Subukan natin kung kaya natin tong maayos, kung machachambahan natin. Parang may na-encounter na ako nito pero hindi ko na maalala kasi ang dami ng TV na dumaan sa kamay natin, no? Mahina lang memory natin, mga 5 MB lang, kaya nakakalimutan natin. So yung IC, pinakita ko sa inyo, yun yun. Dito siya galing guys, oh, sa may heatsink na to. Yun ang vertical, para dun sa mga hindi pa nagre-repair. Okay, simulan na natin guys. Lagay ko lang yung camera. Yan, nakalagay na. Naka-ready na rin tester ko dyan. So nagbo-voice over na lang tayo guys, ha, kasi busy-busy tayo sa mga ginagawa natin, no. Although papakita ko naman kung anong pinalitan natin dito, pero hindi na tayo actual na ano, nagre-repair na with sali-salita, no. So magbo-voice over na lang tayo. Okay, yung kasama ko guys sa busy dyan sa kabila, meron siyang ginagawang na Daewoo. So nagpa-backup siya sa akin kasi para mabilis yung trabaho at makarami kami, no. Kasi kung mag-isa niya lang, medyo matatagalan at naghihintay din yung isang customer. So pag may shop ka talaga, mas mainam meron kang kasama. Okay, para mas marami kang matapos. Dito guys, iniisip ko dito yung capacitor, no, na 104 baka open. Pero wala rin pala, no. So inaamoy ko pala yung panghinang dyan guys, kung mabango. Hindi pa rin na umiinit yung panghinang. Masarap kasi amuyin guys yung panghinang eh, pag lalo na pag mainit na. Huwag nyo lang idampi sa labi nyo at sigurado Mapapaso yun. Okay, mainit na. Simulan natin na maghinang muna. O nga pala guys, ha, wala na tayong duda dun sa mga electrolytic na capacitor kasi meron na siyang ESR dito, no, na ginawa ko para sa kanya. Yun, no, makikita nyo yung ESR na hawak ko kulay puti. So yun ang ginagamit niya na panghahanap rin ng mga dry na capacitor. Dalawa na sila dito guys na nabigyan ko ng ganitong ESR. So napaka-helpful nito para sa mga CRT, lalo na sa mga na tatagalan mag-repair, lalo pag capacitor yung sira. Kailangan nyo ng ESR guys para bumilis ang trabaho nyo. Okay, so ito na, sinisimulan ko dyan. Kung ganyan tayo guys, nag-a-analyze tayo kung ano talagang sakit nito. Kasi pag dumaan na sa ibang technician, iniisip na natin na ano na to, medyo hard na to kasi yung technician naman ay magaling na. Kaya yung dinadaanan niya na, hindi ko na dinadaanan. Naghahanap na ako ng ibang parts na hindi niya ginalaw. Kasi pag technician na yan, sigurado ko, alam niya na rin yun. Kaya hindi na ako nagte-tester dun sa mga dinaanan niya. At sigurado ko namang hindi dun ang sira. So ito guys, bumunot ako dyan ng capacitor at isusubo kong itatap kung magbabago. Yan guys, hinihinang ko siya dyan. Okay. So maliwanag pala yung labas kaya medyo dumilim tayo, no? Okay, meron lang tayong customer saglit. Ay, wala pala. So kala ko meron akong customer. So yan. Meron na naman siyang customer pala na dumating dyan, no? Iba na naman ang dumating. So napatungan na siya ng customer. O nga pala guys, hindi ko to shop ha. Yung shop ko nasa kabilang bayan. Iniiwan ko lang yun na nakabukas kapag wala akong customer, no? Then pag wala rin akong customer guys, ha, nagre-rewind na lang ako ng electric fan. Kaya minsan nababagot ako kaya namamasyal ako dito sa kabilang shop. Okay. Hindi ko pa rin guys nahanap yung sira dyan. Nagtetester ako ng mga voltahe kung saan siya nagbabago. Sa mga technician na nagsisimula, mahalaga nga matandaan nyo yung mga voltahe dito sa vertical section para meron kayong reference sa susunod na repair nyo, no? Basta TCL o kaya yung mga ibang ano na gumamit ng same IC na yon. So ganun din ang procedure nun, ganun din ang voltahe ng makukuha nyo doon. Okay, so Parang nahanap ko na guys yung sira nito, no? Parang resistor ang problema nito guys. So susubukan ko nga papalitan tong resistor na to kung magbabago. Nakita ko na siya guys. Hihigupin lang natin muna. Ay, yung pump pala, sorry. And then papalitan ko siya para malaman ko kung tagumpay na tayo. Okay, wait lang guys at i-ano muna natin. Itatry ko muna kung tagumpay. Pag tagumpay guys, papakita ko sa inyo. Then tingnan natin yung ano kung mawawala na yung guhit. So binalik ko lang guys yung yoke. Kasi tinanggal ko siya guys bago ako nagte-test. Kasi yung yoke guys ay merong reading na 10 to 15 ohms minsan, 16, pero karaniwan is 12 to 13. So mahalagang tanggalin nyo yun kasi minsan yun na nababasa ng tester nyo. Okay, testing na tayo guys. Tingnan natin kung ano nga itsura niya. Okay, ready na. Saksak ko na guys. Saksak na natin. Saksak mo na. Tagal mo naman saksak. Ayan na, sinaksak ko na guys. So pinalitan natin yung resistor dyan guys. Okay, yan na, lumabas na yung picture. Wala pa. Oh, medyo may delay talaga ang mga TCL guys. Parang Sony, meron siyang delay. Yan, nakasaksak na siya. Ayun oh. Wala nang guhit guys oh. Kompleto na no, nakita nyo, buo na siya. Then para mapatunayan natin, ibabalik natin sa walang antena para maging blue. Tanggalin lang natin yung antena. Then saksak ulit. So tanggalin mo yung antena. Then pakita natin yung blue. Wait lang at may delay to guys. Kailangan maging blue yan. Ayan na siya guys oh. Blue blue na oh. Wala nang guhit.
Magaling kang kupal ka.
And then yung channel 7 makikita nyo nasa bandang gilid. So very good na guys no. Natumbok na naman natin yung problema. Nakachamba na naman tayo. Meron na naman tayong pambili ng bigas guys. So guys, ito yung pinalitan natin no. Yung R306. 220 ohms yan. Pwedeng 270 ohms o kaya 180 ohms. Bahala na kayo. Okay, so makikita nyo dyan, connected siya sa may yoke, no? Kaya ako hinahang kanina yung yoke kasi hindi mo mariread yan ng maayos kung nakalagay yung yoke. So ito siya, no? Makikita nyo, papakita ko dito yung kanyang resistor. Tingnan nyo maigi, yan siya, no? So salamat guys sa mga nanood. Sa mga gustong patunayan yan, tanggalin nyo na lang yung resistor, no? Joke lang guys. So, okay, maraming salamat guys sa mga nanood. Hanggang sa muli. Peace out.